One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hello mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C, plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Friday. So, happy Friday sa atin lahat ng bonggang-bongga. My gosh, may hangover pa ang Mama Sam ninyo dahil syempre puyat. Diyos ko, nakauwi na ako dito ng 3 a.m. and then natulog na ako ng 4 a.m. Ay, nako, nakakaloka. Pero syempre, sulit na sulit naman dahil syempre, ang saya-saya. Ang saya-saya ng feeling ko dahil winner ang ating pambato na si Kurt. And then, ayun. So, ang sarap lang ng feeling ng after all na bigla ka na nakahinga ng maluwang. Medyo mahirap ha, guys ha. Sa totoo lang, hindi ganun kadali dahil yung tension, grabe. Syempre, ang tindi ng labanan, Korea, Lebanon, at saka Philippines. And then, ang hirap kasi parang iniisip mo may mga ano, tawag dito, personal favorite yung mga judges. And then, of course, ipapanalo nila yun kung sakasakali, di ba? Pero in fairness naman sa Mr. International, kudos naman sa kanila dahil marunong sila pumili ng tamang winner. <laughs> Charot. So, yan. Hindi ibig ko sabihin kahit may mga personal favorite sila, doon talaga sila sa sino ba yung dapat manalo. Sino ba yung nakikita na ano, na legit. Oho. Kaya ang masasabi ko sa Mr. International, saludo ako dahil hindi sila cooking show. Ayun. So, syempre may mga ano lang, may mga nagkaroon lang ng konting ano, tawag dito, na fault. Katulad na yung top 10, meron nag-tie, tapos parang yung tight nila, ano, biglang nahuli yung announcement, yung mga tipong ganon. Pero happy naman dahil nagawan naman yon ng maayos na paraan, di ba? So, yan. At hindi lang yan, syempre, masayang masaya din ako dahil nag-meet na kami ni Maria Ahtisa Manalo. Ayan, ang dami nag-aabang. Mama Sam, anong reaction mo sa nakita mo kay Ahtisa? Anong masasabi mo sa beauty ni Ahtisa? Ayan yung mga message. Pero syempre, bibitinin ko muna kayo ng konti para lalo kayong ma-excite sa mga susunod kong sasabihin. Di ba? So, yan! At higit sa lahat, gusto ko magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik, syempre, sa Mama Sam Vlog, araw-araw, lagi-lagi.
At saka syempre sa lahat-lahat ng mga talagang sumusubaybay dito, na-appreciate ko po kayo ng bongga-bongga. Maraming salamat. At saka syempre sa mga bago nating subscribers, hello sa inyong lahat. At kay Christine Ann Perez na nagmamaganda. Charot. At ayan, Diyos ko, marami akong hatid na chika sa inyo na talaga naman magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, huwag na natin patagalin ang ating mga chika. Para sa una nating chika, ito nga, Diyos ko, pambato ng Vietnam after Mr. International. Pupunta naman siya sa Mr. Global. Anong masasabi mo kay Vin, Mama Sam? Well, ang masasabi ko sa kanya, Mama Sam, Mama Sam, top 5. <laughs> Charot. So, yun, ang masasabi ko sa kanya, congratulations dahil iba talaga ang galing ni Vin. At natuwa ako sa kanya kasi, alam mo yon, ang layo ng narating niya dito sa Mr. International. Na-remember ko yung nagsisimula kaming mag-meet, yung unang meet namin. Tapos ang sabi niya sa akin, ano daw, so lumaban daw siya ng Man of the World noon last year at naka-top 10 daw siya. Tapos ngayon, dito sa Mr. International, ang sabi niya, ang mararating daw niya ay top 5. <laughs> Ayun, Diyos ko. Ang saya-saya lang. Pero alam mo, itong taong to, sobrang ganda ng ugali, sobrang ganda ng puso, sobrang panalo. Gusto ko siya. Tapos, marami akong memorable sa kanya na, alam mo yon, na sobrang natatawa ako pag naiisip ko. And then, ako din, binalitaan niya ako kagabi, yung nagkasalubong kami, niyakap niya ako, nagpasalamat siya sa akin. At ayun nga, sabi niya, lalaban daw siya sa Mr. Global. Sabi ko, as in yung Mr. Global ngayon? Yes, diretso na daw siya. Sabi ko, nakakaloka ka, hindi ka man lang magpahinga. Tapos ang sabi niya sa akin, ay gusto daw niya, go, go, go daw. So sabi ko, oh sige, susuportahan kita dyan ng bonggang-bongga. Tapos ang sabi ko naman sa kanya, oh dito, ano naman mararating mo? Sabi ko, baka ikaw na ang manalo dito. Sabi niya, no, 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 top 5. <laughs> Sabi niya ganon. But I'm proud of him kasi simple yung ginawa niyang laban pero talagang magaling. At kung makikilala niyo siya in person, matutuwa kayo sa kanya. At ganun din yung sasabihin ninyo sa mga sinasabi ko. So, yon. Kaya good luck kay Mr. Vietnam. And then, of course, para sa sumunod natin, chika, ito, pinag-uusapan sa social media, ang pagkakapasok ni Scott dito sa Mr. International bilang top 11. Anong chika natin dyan? Well, ang chika ko dyan, syempre nagulat kami kasi parang ano, biglang may +1, di ba? Nung una, yung hindi siya tinawag sa top 10, ay surprise. Kasi ako kasi, sa nakita ko naman performance, yung kabuuan ha, ng ipinakita dito ni Scott, deserve niya ang top 10. Pero sabi ko doon sa national director niya, eto talaga, sabi niya, yung nag-usap kami nung prelim, sabi niya, Tingin mo makaka-top 10 si Scott? Sabi ko, oo naman, makakarating pa yan ng top 5 or top 6. Sabi ko sa kanya. Sabi niya, uy, it's over. Sabi ko, mark my word, makakarating yan ng top 5 or top 6. Ganon. Tapos, yung tinawag siya sa top, yung hindi siya tinawag sa top 10, nagulat ako na parang, ha, ano nangyari? Sabi ko, grabe. Sabi ko, nakakaloka. Sabi ko, grabe talaga. Siyempre, na-shock ako. Na-shock ako doon sa hindi niya pagkakapasok doon sa top 10. Parang over Mexico, hindi tinawag si Philippines. Sabi ko, nakakaloka. Sabi ko, eh kahit nga si Indonesia, eh dapat din nasa top 10 din yun. Kasi iba din yung galing nun. Pero parang surprise talaga. But ganun talaga, competition, wala tayong magagawa. Siguro meron silang hindi nakita. Pero yung tahimik talaga ng kabuuan <laughs> ng ano na yon, ng event after nang hindi nila tinawag si Thailand. Kasi syempre na-expect nila makaka-top 10 or hanggang doon, okay na sa kanila siguro yon. Pero wala, talagang tahimik ang lahat. At ayun, so after ng break, so parang nagkaroon ng konting diskusyon, tapos ayun nga sabing ganon, nag-ano daw, nag-tie daw yung ano number, parang nagkaroon daw ng parehas ang score. So pumasok nga dito ay si Thailand. Kaya ginawa nilang +1. Pero syempre, sa mata natin lahat, parang ang pangit tignan. Sana sinabi na lang nila from the beginning na merong changes na mangyayari instead na top 10 ay +1. Kasi alam nyo naman ang isip ng mga tao, hindi nyo makukonvince yan na, ay, ganito, ganito kasi, di ba? So, ang alam nila, ay, cooking show yan, bakit ganyan? May mga ano, ganyan kasi mag-isip talaga ang mga tao at hindi maiiwasan yon. Kasi in-announce nila, 10 lang, tapos dahil nga hindi pumasok si Thailand, tapos host country ang Thailand, anong iisipin? Kaya hindi mo rin mabiblame yung iniisip ng mga tao. But sa kabilang banda, sana yung mga ganitong sitwasyon, kinaklaro yan from the start pa lang para hindi nagkakaroon ng mga question mark. O, di ba? So, yan. Pero I'm happy nang tinawag si Thailand kasi I will support Thailand, lalo na si Scott, ng 100% kasi yun yung pinaramis ko sa sarili ko na dahil magandang ipinakita sa akin ng mga taong to. So, support ako ng 100% talaga sa kanila. At ayun, so in fairness naman, pumasok naman si Scott ng bonggang-bongga. At nakarating pa ng top 6, di ba? Doon sa top 6, naloka na ako sa kanya doon. Anyway, congratulations Thailand, and you deserve it. Okay. At para naman sa sumunod natin, chika, eto, nakakaloka, top 3 sa Mr. International. Well deserved ba talaga, Mama Sam? To be honest, ang sagot ko dyan, hindi. Charot.
<laughs> Kasi si Korea, naluloka ako sa kanya. Pero okay na yan. Kasi expected ko naman na parang si Korea, tapos si Philippines, at saka si Nigeria. Kung titignan ko kasi si Nigeria, mas magaang si Nigerian tignan more than kay Lebanon. <laughs> Oo, di ba? Tapos, ayan, si Korea. Sa totoo lang, yung Q&A niya sa top 6, parang kung tutuusin, parang much better pa yung sagot ni Nigeria dahil siya parang, oo, sumagot siya pero may mga hang na parang napa-stop pa siya at inisip pa niya kung ano yung sasabihin niya. Tapos, tinranslate, umabot pa ng mga ilang minuto bukod doon sa translator. Tapos yung translator, hindi ko naman alam kung ganun ba talaga yung eksaktong sinabi. Sa madaling salita, ayoko ng momento niya. <laughs> Charot. And then, doon ako naloka kasi parang unfair na may translator ka. Tapos yung translator, syempre mapapaganda na yung sinasabi. Hindi ko alam kung mag-agree kayo. Pero yes, cute siya in person, pero hindi ibig sabihin na cute ka ay kailangan pasok ka sa banga. Dahil may mga candidates din talagang lumalaban. And then, ayun. So, alam ko naman na pinupush naman na nila yan. Na makarating talaga sa dulo ng competition. Ang alam ko nga gusto pa nilang manalo, <laughs> eh, di ba? So, yon. Pero, andyan na yan. Ano ba gagawin natin? Congratulations. But kung ako ang tatanungin ninyo, mas gusto ko sana ay si, syempre, Philippines, and then, tawag dito, Korea, pwede din, at saka si Nigeria. O kaya si Nigeria, si Lebanon, at saka si Philippines. Pwede din naman si Costa Rica. Maganda din yung sagot ni Costa Rica. Costa Rica, Philippines, and Lebanon. Ayun yung perfect talaga. Di ba? So, yan. So, naloka lang ako sa mga pangyayari. Pero, ayun nga, dahil pinupush, eh, ano ba magagawa natin? Eh, kung gusto sila ng hurado. Kasi yung mga nakaupo doon, yung mga ilan, siguro pa nga favorite din talaga nila yung beauty ni Korea. Pero hanggang doon lang yun. Charot! So, yan! At nakita naman natin yung resulta. Pinili pa rin nila si Philippines. Kaya happy ako dyan. And then, ito ang sumunod na chika. Ano daw masasabi ko? Dalawang hari. Mula nung 2014 na nanalo tayo Mr. International bilang kauna-unahan. At ito na nga si Kurt Bondad. Anong masasabi ko kay Kurt? Ang masasabi ko kay Kurt, nako daddy, ang saya. Ang saya nung feeling. Ayun. Parang deserve. Alam mo yun yung after all na nakahinga ka ng maluwang. At first time ko umuwi ng sobrang late talaga. Kasi talaga nag-stay ako doon. Siyempre, I wanted to talk Ahtisa. I wanted to see Ahtisa Manalo at yung iba pang mga candidates. And then, ayun. So, syempre, si Kurt, di ba? Kailangan namin magpa-picture together. And then yung family niya. So, yon. So, natutuwa ako kasi Masaya ang Pilipino. Hindi lang naman ako, tayong lahat. Ako kasi from the beginning talaga, ayan naman, nakita nyo naman, napanood nyo naman yung video. Sabi ko, Kurt, it's for you. Hindi pa dumadating dito si Kurt. Yung nanalo pa lang si Kenneth, sabi ko, ng first runner-up, sabi ko siguro, hindi talaga binigay to kay Kenneth. Binigay talaga kay Kurt. Kasi, di ba, parang alam na nilang mananalo si Kurt kasi malakas si Kurt. So, parang, oo nga naman, win, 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 win ang Philippines. And then baka na naman, Philippines, Philippines, and Philippines. <laughs> So, di ba? So sabi ko nga, sayang eh. Sana si Miss International Queen, sana naging second runner-up, tapos first runner-up naman si Kenneth. And then, title naman si <laughs> ano. Pero okay na yan. Happy na ako at masaya ako dahil tagumpay natin lahat to. At yun. And then, congratulations! At para naman sa sumunod na chika, mga sinayang ni Madam Julia sa Miss World at saka sa Universe, parehas tagumpay at sinuwerte sa Thailand. Nangilabot ako dyan. Alam niyo, sa totoo lang, kung iisipin mo, destiny is destiny. Lagi kong sinasabi talaga sa sarili ko, kapag may mga bagay na nangyayari sa iyo hindi maganda or may mga nambuburaot sa iyo, it's okay. Kasi may Diyos. Nakikita ng Diyos. And then, ayun, magre-repay yon ng good. Oho. At ayun din yung naramdaman ko kay Kurt. Si Kurt kasi parang feeling ko na broken heart siya sa maling diskarte niya sa Miss World, sa Mr. World. And then, alam ko yun na naramdaman ko. And then, yun nakita ko siya dito, doon ako humawak na parang feeling ko may good karma na mangyayari kay Kurt. At ayun talaga, nakita ko doon sa aura niya, nakita ko sa yung puso niya, the way kung paano siya sumagot doon at nakipag-usap sa akin. Kasi parang feeling ko, itong taong to, mahihirapan akong kausap to kasi parang ibang level. Hindi to katulad nila Kenneth, nila Jordan, pero ang galing. <laughs> Oo, sa totoo lang, ang galing ng Diyos. Oo. So, yun. So, masasabi ko, di ba, sinasabi ko sa mga vlogs ko, kung nanonood kayo, si Kurt ang male version ni Catriona Gray. Kasi pareha sila ng destination eh. Pareha sila lumaban ng Miss ng World. Oo, Miss World and Mr. World. And then pareha sila ng parang, alam mo yun, yung parang ito yung inaasahan mong mananalo doon pero nabigo. Sinayang ni Madam Julia. Tapos ayan, pagdating dito sa Miss World, sa Thailand, pareha silang nanalo. At ang sarap ng feeling, ang saya-saya. Oo, so kapag sumusubaybay ka talaga at na-appreciate mo yung galing ng Pinoy, matutuwa ka at sasabihin mo sa sarili mo, wow, Excellent. Ganon. So, ang galing kasi, ang galing kaya. So, congratulations kay Catriona at congratulations kay Kurt na winner, na winner, na winner, na winner naman talaga. Diba? So, yon. Kaya happy ako, happy ako. So, back to back daw. So, nung last year nanalo tayo ng Mr. Global at ngayon naman nanalo naman tayo ng Mr. International. So, masaya yung feeling kasi sinuswerte tayo dito sa Thailand. At ayun, so congratulations kay Dom, congratulations din kay, syempre, kay Kurt. And then, ayun lang, sana lang maano ni Kurt yung maipagpatuloy niya yung kanyang ano dito, bilang ano tawag dito, maipagpatuloy niya yung kanyang reigning ng bonggang-bongga na kasing ganda ng ginawa ni Samuel, di ba? Kasi kung titignan mo yung 2022 at 2023 na si Kim, maganda ang nangyari. Tapos maganda hanggang ngayon, talagang very active pa si Kim at ramdam mo ang kagwapuhan ni Kim, sa totoo lang. Tapos ayan, si Samuel, ganun din, sobrang humble. And then si Kurt, actually pare-pareha sila. Nagmumukhang ano lang si Kurt, maangas kasi nga, si Kurt kasi is a very bubbly, hindi siya introvert. At tapos ano siya, yung maingay. Oo. But I'm happy for Kurt. You deserve it, Kurt. God bless you and more power. Diba? So, yan! At para naman sa sumunod na chika, hosting ni Ahtisa Manalo. Panalong panalo. Yes! Talagang masasabi ko na grabe ang hosting job dito <laughs> ni Ahtisa na talagang sabi ko, iniisip ko pa lang, paano kaya mag-host dito si Ahtisa, no? Sasabay kaya to kay Kim na kasi si Kim kasi talagang magaling mag-host eh. Pero wow! Napabilib ako kay Ahtisa Manalo. Ahtisa, galing mo. So, yeah. So, syempre, nagkaroon ako ng chance. Oh my gosh, nilabot ako. Dream come true para sa akin dahil nagkaroon kami ng chance together to talk each other. So, nandoon pala siya sa station. Nagtama na yung mga mata namin. Sabi niya, ay, Mama Sam. Ayun ang nakakatuwa doon na momento na na-recognize ka niya ng bonggang-bongga. Tapos, pagdating doon sa backstage, pinuntahan ko siya, nag-usap kami, kumuha ko ng konting video, tapos yun, nagkwentuhan kami. At may sinabi ako sa kanya, at may sinabi din siya sa akin ng bonggang-bongga. So, doon sa part na yon, ayun na yon. Alam ko busy si Ahtisa, pero ang masasabi ko ay, ang galing-galing mo, Ahtisa. Winner, napakaganda, napakapanalo. So, yon, congratulations. Ngayon pa lang, di ba? So, yon. So, magaling. Talagang ipinamalas niya ng bonggang-bongga yung kanyang galing at talino dito. Iba talaga ang Gandang Pinoy at ang kagwapuhan ng Pinoy pang world class standard talaga, di ba? So yon. So kung good luck and wish all the best. Syempre marami pa tayong laban. Meron tayong Miss Grand, may Miss Universe, tapos meron pa tayong Mr., di ba? Mr. Global, tapos meron pa tayong Mr. Friendship na gagawin din dito sa Bangkok, Thailand. Kaya lahat yan antabayanan natin at suportahan natin ang ating mga kandidata at kandidato. So please, tiwala ang kailangan ibigay natin sa kanila. So yon. So syempre maraming maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated. Syempre, sa aking mga chika, sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.